Mag-iisang buwan na rin mula nung inilabas natin sa ating page itong ating kauna-unahang produkto na Lunas nga. Let's say, libo-libo na ang gumamit nito at lahat ng gumamit na libo-libo na yon ay nai-wash out nila ang dumi sa kanilang katawan. Yung binitbit nilang dumi ng maraming taon, ilang taon nilang binitbit yun nasa loob ng kanilang bituka, inilabas ng Lunas sa mabilis na panahon. So lahat yan, mga kababayan, lahat ng gumamit nito, kahit puyat sila pagkagising sa umaga, parang meron pa rin silang quality na paggising. Yung energetic ka pa din pagising mo sa umaga kahit puyat ka. Yes, nararanasan ko yan. Talagang Lunas talaga ang number one dyan, lalo sa mga call center agents, sa mga teacher natin na laging puyat, gumagawa ng mga test paper, and then mga paperworks. Ako, to be honest, sa experience ko talaga, lagi akong puyat, kakanood ng Netflix. <laughs> Mga series talaga, no? So, nakaka-experience din talaga ako nun, mga kababayan. At ang pinaka-importante talaga doon, yung feeling mo talaga napakagaan mo, malinis ka, so talagang healthy ka, and then yung hindi na rin ganun ka, yung asim yung pawis mo. Tapos basta napakaraming mga nagiging magandang resulta sa ating kalusugan. So ito, mga kababayan, Lunas. Kaya gusto kong subukan nyo ito. Gusto kong subukan lahat ng mga Filipino at proud akong ipakilala sa inyo ang Lunas at ipasubok sa inyo, mga kababayan. So stay healthy, mga kababayan. Ako si Chance at ako magsasakang gala.